Beep, beep, beep mga motorista, magpagas na dahil may naasahan na namang big time oil price hike sa susunod na linggo. Sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, batay sa four-day trading, mahigit four pesos hanggang halos five pesos ang posibleng taas presyo sa diesel sa susunod na linggo. Mahigit two pesos hanggang three pesos naman ang posibleng dagdag sa kada litro ng gasolina. Habang sa kerosene, may posibleng taas presyo hanggang four pesos and forty centavos. At kaugnay sa posibleng big-time oil price hike sa susunod na linggo, kausapin natin si Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Sir Raffy, at magandang umaga po sa lahat.
Opo, pakipaliwanag nga po bakit biglang sipa ng presyo ng produktong petrolyo para sa susunod na linggo?
Yun nga po, Sir Raffy, base sa monitoring natin sa Lino Plus Singapore sa apat na araw, yan po yung lumabas na presyuhan. Kasi nga po, doon sa nangyaring pag-atake ng Israel sa Iran po. So, yung geopolitical conflict na po yun po, yun po ang nag-contribute kung bakit makakaranas tayo ng pagtaas sa presyo.
Mm-hmm. Anong particular factor kaya sa tensyon sa pagitan ng Israel at Iran yung nakakaapekto sa presyo ng langis at produk metro, uh, produktong petrolyo? Uh, nabawasan po ba yung uh, oil production?
Sir Raffy, Ano, Sir Raffy, kung titignan po natin yun sa monitoring natin, wala pang actual supply, supply disruption eh. Haka-haka pa lang po, speculation na kinatatakot nila na kapag umigting pa po yung kaguluhan na to, eh baka harangan din po yung tinatawag nating Strait of Hormuz, yung dinadaanan ng mga oil vessels natin. Yun, kapag nangyari po yun talaga, merong pong actual supply disruption kasi sa ngayon po, tumaas po yung mga shipping costs, yung mga premium sa pagbili po ng produktong petrolyo.
Mm-hmm. Mm, so speculation pa lamang po pala ito. E batay pa lang po sa four-day trading eh.
Tama, Sir Raffy.
Oo, four-day trading pa lang yung projection. So posible pa po itong madagdagan at depende nga kung uh, magkaroon nga ng uh, pagharang doon sa Hormuz Strait ay uh, madadagdagan pa itong uh, dagdag presyo.
Tama po, Sir Raffy. Four-day trading pa lang po yun na monitor natin. Nitong araw na to, matatapos ang Friday trading mamayang gabi. So kung pa- magiging basihan po yung trading for the whole week, mula Monday po hanggang Thursday, halos three point five to four dollars per barrel po ang tinaas sa mga produktong petrolyo.
Mm-hmm.
Kaya yan po yung naging epekto.
Wala naman po nang monitor na may mga bansa na na nag-hoard kumbaga or kumukuha na ng advance na orders o ng delivery uh, in anticipation nga kapag kamaharangan yung uh, uh, Hormuz Strait.
Bawat bansa naman po, Sir Raffy, meron silang tinatawag na mga inventory nila. In fact, tayo din may sarili tayong inventory dito sa ating bansa. Required po yun sa mga oil companies. Yun nga lang po, maliit lang po yung ating uh, inventory plus the fact na ang pricing po talaga natin in market forces. Kumbaga sa ano, yung inventory po, hindi siya kagaya ng ibang bansa na ginagamit lang nila kapag merong talagang ganitong problema.
Mm-hmm.
Tayo po, tinatawag natin moving inventory.
Mm-hmm. Ba- bagamat mahirap po mag-speculate, hanggang kailan kaya itong upward trend sa presyo?
Ah, uh, yun nga po, tama kayo, <laughs> sa mahirap mag-speculate. Pero kung karamihan po, kasi karamihan po sa mga kadahilanan ng pagtaas, wala tayong control. Yan pong geopolitical conflict, the speculation, or even po yung mga environmental issues, yung mga hurricane, di po ba, hindi natin control.
Mm-hmm.
Talagang sumusunod lang po tayo kasi net importer po tayo. But sa ngayon po, yun nga, strict ang monitoring natin, makita natin talaga kung yung pangyayari lang ang sa international oil market, eh, yun lang ang reflective na nangyayari dito sa domestic pump price natin.
Mm-hmm.
Sa ngayon po, itong linggo na to, parang sure na po talaga tayo may pagtaas, isang trading na lang ang mangyayari. So, tignan po natin kung ano ang magiging sitwasyon by next week po.
Eh, kumusta po yung ibang sources of oil uh, outside of uh, the Middle East? Uh, ine-explore na rin po ba natin yon?
Uh, ang oil companies po kasi ang talagang bumibili. May mga short-term or spot term po sila. So talagang part po ng kanilang contingency plan, may mga alternative sources po.
Mm-hmm.
Sa ngayon, kung titingnan nyo, hindi tayo kumukuha sa both countries, Ira- ano, Israel or Iran.
Mm-hmm. Opo.
But still, napakaliit po kasi, Sir Raffy, ng world supply tsaka world demand. So kung talagang may problema sa mga oil-producing countries, maapektuhan po talaga presyo.
Mm-hmm. Apektado agad. Aha.
Opo. Hindi man tayo kumukuha diretso dito sa nasabing dalawang bansa, pero yung kinukuhanan naman natin ng finished petroleum products, maaaring sila po ang suki nito.
Mm-hmm. Ay, sana nga po maresolba na yung issue dyan sa Middle East. Maraming salamat po sa oras na binahagi niyo sa Balitanghali.
Salamat, Sir Raffy. Sana po. Opo.
Si Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero. Dumaan sa highway sa Barangay Catalunan, Pequeño sa Davao City ang tricycle na yan linggo ng madaling araw. Maya-maya ay dumaan din ang isang S U V. Sa isa pang C C T V, nakuna ng pagbangga ng S U V sa tricycle pero hindi tumigil ang S U V. Tumila po ng kuwarenta y uno anyos na tricycle driver na kanyang ikinasawi. Naiwan sa kalsada ang bahagi ng pyesa ng nakabanggang S U V. Nakuha na raw ng pulisya ang plate number nito at magbibigay na sila ng report sa Land Transportation Office para sa karampatang parusa. Inihahanda na rin nila ang mga dokumento para sa pagsasampa ng reklamo laban sa S U V driver.
Ito ang G M A Regional T V News.
Dito sa Dagupan City, mahigit isang buwan ng problema ang baha sa isang compound sa Barangay Mayombo. Sa tagal ng pagkakatenga ng tubig na naipon dahil sa mga pag-uulan at high tide, nagkulay lumot na yan. May kanal sana na daraanan na baha pero natabunan. Nakipag-ugnayan na raw ang mga opisyal ng barangay sa City Engineering Office para masolusyonan ang problema. Pansamantalang tatambakan daw ng graba ang bahang kalsada para madaanan. Tataasan din daw ito kalaunan pagkatapos ng ginagawang kalapit na kalsada.
Huli-cam ang pananakit ng isang lalaking hinihinalang palaboy sa kalsada ng Konsolasyon dito sa Cebu. Sa viral video, unang sinuntok ng lalaki ang isang nakasakay sa motorsiklo. Lumapit din siya sa isang lalaking nakaupo sa gilid ng kalsada at sinuntok niya ng dalawang beses. Nakunan din siya ng video na lumapit sa isang karinderya at matapos ang ilang segundo, tila galit siyang umalis at itinapon ang hawak na plato. Kasunod ng pag-viral ng video, natunto ng pulisya ang lalaki sa Barangay Pulpugan. Pinaliguan at inayusan siya. Natukoy na taga Cebu City ang thirty-six years old na lalaki. Sa tulong ng L G U, dinala ang lalaki sa Vicente Sotto Memorial Medical Center para sa agarang atensyong medikal. Nakatakdang makipag-ugnayan ng mga otoridad sa pamilya ng lalaki sa Cebu City.
Sinaklolohan ng apat na pulis ang isang nanganganak sa bangketa sa EDSA Balintawak. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Hindi pangkaraniwang tagpo sa gilid ng EDSA Balintawak sa Quezon City Miyerkules ng madaling araw. Rerespondehan sana ng mga pulis ang isang nadulas na babae. Pagdating sa lugar, buntis na nasa tabing kalsada ang naabutan nila na manganganak na.
Nakita ko yung babae duguan at manganganak na siya. So ang ginawa nung kasama ko, sinalo niya yung bata. Halos wala pang twenty seconds, lumabas na yung bata eh.
Tulong-tulong ang apat na rumesponding pulis sa pag-alalay sa babae, pagtawag ng ambulansya at pagmando ng traffic. Ayon sa pulisya, kasama noon ng babae ang isa pa niyang anak.
Binalot nung white cloth, no? At pinayungan din yung, kasi medyo umuulan, para hindi mabasa yung nanay at yung baby. Malusog po yung bata at uh, umiyak pa nga po yung pagkalabas niya eh.
Makalipas ang ilang minuto, dumating ang ambulansya ng barangay na ligtas na nagdala sa mag-ina sa ospital. Bibigyan naman ng parangal sa Camp Karingal sa Lunes ang apat na pulis na tumulong magpaanak sa babae. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nasira matapos upuan ng isang turista ang obrang Van Gogh chair sa museum sa Verona, Italy. Sa kuha ng C C T V ng Palazzo Maffei Museum, nagpa-picture ang babaeng yan sa isang silya na artwork. Sumunod na nagpa-picture ang lalaki. Nang umupo ang lalaki sa upuan, bumigay ito. Umalis agad ang dalawang turista. Tinatawag ang upuan na Van Gogh chair at obra ni Nicola Bolla. Nababalot ito ng daan-daang Swarovski crystal. Hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan ng dalawang turista. Sa huling update ng museo, sinabi nito na nakumpuni na ang upuan. Mga kapuso, may natanggap ka bang mensahe na nag-aalok ng pera kapalit ang simpleng pag-like? Nako, ingat at baka bahagi yan ng task scam. Ang mga red flag alamin sa balitang hatid ni Darlene Cay.
Work from anywhere ang alok ng nagpakilalang staff ng isang digital marketing agency na minsang nag-message kay Bea. Ang kikitain sa simpleng pag-like lang ng mga produkto sa shopping apps, abot hanggang halos siyam na libong piso kada araw.
May pinagawa siya sa isang shop na i-heart po. I-heart po yung parang product. Kada po may pinapagawa silang gano'n na i-heart, nagbibigay naman po sila ng one sixty hanggang tatlong beses po.
Pero kasunod nito, inalok siyang patubuin ang kanyang pera sa isa niyang investment.
Yung one to ko naging one five sixty. Tas nakalagay naman po doon yung sumunod is three five na po. May binigay po na link na sa parang Bitcoin, ganun. Doon po yung parang mag-i-invest, lalaki daw po yung pera doon.
Dahil malaking tumubo, nangutang na siya para makapaglaan ng mas malaking pera. Pero di na ito ibinalik at blinak na siya ng kausap.
Natulala po ako nun eh. Natulala po ako nun kasi yung six K dun sa nine eight, inutang ko lang din po yun. Kala ko kikita ako, mas nalugi pa pala.
Mahigit thirty-eight thousand pesos naman ang nascam mula kay Pearl sa pareho ring modus.
Mas professional sila, Ma'am Darlene, eh. Ang galing nila magsalita. Kumbaga, madadala ka talaga. Sakto, Ma'am Darlene, kasi that time talagang naghanap din ako ng side hustle.
Nagmakaawa pa siyang maibalik ang thirty-eight thousand pesos pero hindi na siya pinansin at blinak. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, task scam ang modus.
Pasasakayin ka eh. Kunyari, mga gagawin mo para kumita ka, di ba? Mm-hmm. Tapos, ang mabigat kasi dito, uh, grupo-grupo din yan.
Posibleng nakukuha ang cellphone number ng mga biktima sa pamamagitan ng I M S I catchers o mga device na may kakayahang humigop ng numero, mensahe at iba't ibang data sa mga smartphone sa paligid.
Kukunin nila yung mga cellphone numbers tapos ite-text blast nila ngayon. Pag nahagip yung phone mo ng mga ads nila na yon at ikaw ay naengganyo, doon mapapasakay ka na at sigurado madadali ka nila kung, kung tutuloy-tuloy mo yung task scam na ibibigay sa'yo.
Maaari ring nakuha ang mga number mula sa mga dating na-click na phishing websites ayon sa C I C C o Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
Magbibigay ka ng number mo, pangalan mo, tsaka yung email address mo. Akala mo kumukuha ka lang ng promo or ng discount. Yung pala, kinuha na nila yung details mo para ibenta sa iba.
Patuloy ang investigasyon ng P A O C sa mga scam na posibleng mga Pilipino ang operator.
Para raw sa mga naghahanap o maghahanap ng trabaho, wala raw sino mang lehitimong employer ang manghihingi ng pera mula sa inyo kapalit ng trabaho. Hindi raw nila kayo basta-basta ikokontak sa messaging apps kung hindi ka naman nag-apply.
Employers do not get in touch with individuals. They, they pass through channels or platform. Uh, nobody calls to the company to offer a job to somebody. Uh, so that's not done. So people should be suspicious by this system alone.
Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
She is back! Heartwarming ang pa-welcome back ng Kapuso Morning Show na unang hirit kay ex-P B B housemate Shuvee Etrata. Kilig din ang hatid nila ni Sparkle star Anthony Constantino.
You really wear your heart on your sleeve and you really love everybody um, with all of your heart. I'm really blessed and lucky to have you in my life.
Thank you for patiently waiting.
Yes, of course.
Thank you for your patience. Thank you for for being so special. Guys, nandito na po yung T D H ko!
Pag-amin ni Shuvee na surprise siya nang muling makita si Anthony na pasok bilang tall, dark and handsome. Ang modern Katipunera naging emosyonal naman nang makausap live via Zoom ang kanyang pamilya. Sa kanyang pag-exit sa bahay ni Kuya, thankful si Shuvee sa suporta ng kanyang loved ones at mga taga-suporta. Bago ang kanyang comeback sa unang hirit, pinusuan din ng netizens ang TikTok bonding ni Shuvee with ex-P B B housemate and bestie Ashley Ortega, G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at Sparkle First Vice President Joy Marcelo. Mga mare at pare, no need to look up dahil ang stars ng upcoming Superman movie nagland sa Manila para sa isang event. Warm Filipino welcome na sinabayan ng fireworks ang sumalubong sa bagong Man of Steel actor na si David Corenswet at Rachel Brosnahan na gaganap bilang Lois Lane. Kasama rin nila ang direktor ng pelikula na si James Gunn at kanyang co-chair and co-C E O ng D C Studios na si Peter Safran. Siyempre, present sa event ang inyong kumare.
Bukod sa superfans, marami ring cosplayers na naka-Superman at Supergirl costume ang dumalo sa event. Manila ang unang stop sa world tour ng cast at crew para i-promote ang kanilang pelikula.
Patok ang isang pasyalan sa Tanay Rizal na it's giving a view, pero hindi kailangan ng mahabang lakaran.
Ang makikita raw sa tuktok talagang magbibigay ng relaxation. Pa-view naman yan!
Ayan, no? Yan po ang Sea of Clouds na madalas makita sa mga matataas na parte ng bundok at kailangan pang i-hike. Na-achieve daw yan ng uploader gamit ang sasakyan. Walang matagal na hiking.
Kwento ng uploader ng video, ipinarada lang nila ang kanilang kotse sa parteng yan ng nature park at natanaw na agad ang Sea of Clouds. Worth it ang experience kahit may entrance fee.
Pwede rin daw gumamit ng binoculars o drone para sa mas magandang viewing experience. Ang video na yan may mahigit one point five million views online. Wow!
Wow! Ang ganda!
Galing, ano? Sarap sa paningin.
Oo, pwede dyan tumakbo tsaka magbike din siguro.
<laughs> Correct.